Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. May panibagong video na naman na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay iniwan na lang bigla ng partner mo, boyfriend o girlfriend mo, dahil sa hindi ninyo pagkakaintindihan sa isa't isa at palagi na lang kayong nag-aaway na dalawa, kaya ikaw ay pinagpalit niya sa iba? Pero hanggang ngayon ay mahal na mahal mo pa rin siya. Gusto mo ba na magkabalikan kayong dalawa at siya ay magmamakaawa, luluhod at babalik sa'yo? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual, basta magtiwala ka lang at hilingin ito ng buong puso, nang sa ganon magkaayos kayong dalawa ng mahal mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawa ng ritual ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka rin o maghanda ka ng pula o puti na kandila. Kung anong meron ka ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka ng lighter o posporo at sindihan mo lamang ang kandila. At pagkatapos, patakan mo ng kahit ilang patak ang pangalan at apelyido niya na sinulat mo sa papel. At habang pinapatakan mo ang kanyang pangalan, ay sambitin mo sa isipan mo, ikaw ay iiyak, luluhod at magmamakaawa na babalik sa akin. Sambitin mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses. At pwede mo dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos mo nang mapatakan lahat, pwede mo nang ihipan ang kandila at itago ang natirang kandila. At magagamit mo pa ito sa susunod mong ritual. At pagkatapos, kunin mo ang papel na pinatakan mo. Pwede ito ilagay sa plastic at itago. Pwede mo ito dalhin kahit saan ka man magpunta. At pwede mo naman itong itago sa damitan mo. At paniguradong babalik siya sa'yo, iiyak, luluhod at magmamakaawa. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At kung okay na kayo ng partner mo, ay pwede mo nang itapon itong ritual. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.